So ayun mga kasabwat, uwian time at medyo maulan-ulan. Right, pero goods lang yan, maganda yung ganyang panahon. So oh, tingnan nyo naman ang view sa mga kasabwat, napakaganda ng view. Ayan ang benefits kapag nag-ride-ride tayo, diba? Nakakita tayo ng magandang tanawin, hindi yung puro na lang tayo trabaho. <laughs> Mas mainam talaga na nakakapag-relax-relax tayo, diba? Nakakapag-bonding-bonding tayo. And paminsan-minsan kailangan din natin gawin yan kasi kapag ano tayo, kapag puro lang tayo work, puro tayo kabisihan, focus tayo sa paggawa ng pera, eh baka naman napabayaan natin ang ating mental health, di ba? Mas mainam yung minsan nagiging bata tayo. <laughs> Importante yon, importante yung balanse yung buhay natin sa araw-araw kasi ang panahon ay napakabilis lang. Kapag ano, hindi mo mamalayan eh umiidad na pala. Hindi mo lang na-enjoy yung ano, hindi mo man lang na-enjoy ang iyong prime, di ba? Mas mainam kung marunong tayo magbalanse. Oo, mag-work tayo para kung ano, magkakaroon tayo ng pera, para may magamit tayo sa mga basic needs, saka mga pang ano natin, pambalanse ng ating lifestyle, di ba? Kasi kung puro na lang din tayo trabaho, di ba? Kung puro na lang din tayo trabaho, nako, mahirap yan. Hindi natin ma-enjoy yung ano, yung ganda ng paligid, yung ganda ng mundo, di ba? <laughs> Mas mainam na paminsan-minsan maging bata tayo, di ba? Ma-relax yung ating isip, makapag ano, makapag ano tayo, makapag-relax ulit-ulit. <laughs> May kanya-kanya tayong ano sa buhay, pero may kanya-kanya tayo talagang saya. Yung iba nomas-nomas lang, kumbaga jamming-jamming, inom, o goods lang yan, wala namang masama sa mga ganyan, di ba? Mahalaga eh hindi naman palagi, basta kung saan ka masaya, as long as hindi ka nakakasira ng ibang buhay, nakakatapak ng pagkatao, di ba, ng ibang tao, goods lang yan. So minsan sasabihin nila na may ka-abnormalan din tayo sa buhay, <laughs> kung ano nang sasabihin ng ibang tao sa atin, di ba? Pero okay lang yun. Ang mahalaga doon is na-enjoy mo yung ano mo, yung buhay mo. Kaysa naman pumanaw tayo nang hindi man lang natin na-enjoy ang ano, ang bawat sandali, di ba? Napakasarap, napakasarap mabuhay, di ba? Napakasarap lalo na kung marunong ka magbalanse. Yun nga lang, advantage kapag ka ganito, gaya ko, walang asawa, single, di ba? Eh, iba-iba yung ano, iba yung Iba yung ano natin, iba yung epekto ng pagiging ano, single or ano, wala pang asawa. Kasi pwede mong gawin ang mga bagay na gusto mong gawin ng walang pumipigil sa'yo or wala kang iisipin na ano, kundi yung sarili mo lang, di ba? So, parehas lang naman yan. Meron ka mang, actually sabi ng iba, masarap daw maging single. Sabi naman ng iba, masarap daw maging ano, mayroong partner sa buhay. Yes, parehas naman yan. Parehas lang maganda ang epekto. Depende lang sa ano, sa kahandaan, di ba? May mga single na ini-enjoy ang buhay at may single din na hindi, di ba? Meron namang couple na or may mga partner dyan na masaya, meron namang hindi. Depende sa option nyo, di ba? Pipiliin nyo palaging ano, pipiliin nyo palaging sumaya sa buhay, di ba? <laughs> Kaya ganun talaga. Hindi naman pare-parehas ang ano natin, hindi naman pare-parehas ang pinagkakasayahan. Kung masaya ka sa pang-above. <laughs> Eh, joke lang. Nasaya naman niya basta wala kang ano, wala kang nilolokong tao, di ba? So, <laughs> ganun talaga ang buhay. Ini-enjoy lang yan, gaya ko. <laughs> Enjoy lang kahit maraming problema. Ang problema kasi ano yan eh, nandyan lagi nakaabang yan. Lagi nakaabang sa buhay natin ang problema kasi nabubuhay tayo eh. Mawalan ka lang ng problema kapag ka nawala ka na sa mundo. Diba? Wala ka na nandun eh, wala na. Wala naman challenge kapag ka wala kang problema sa buhay. Wala, hindi ka macha-challenge. Mas mainam kung nagkakaroon ka talaga ng problema eh. Diba? Kasi pag nagkakaroon ka ng problema, nagkakaroon ka palagi ng challenge, marami kang natututunan sa buhay. Yun nga lang, kung mahina-hina ka, mabilis kang sumuko. Diba? Pero ano lang naman yan. So, ano lang naman, pagka may problema, solusyon agad. Tapos, yan nga, gaya ng sabi ko, kailangan may pambalanse tayo sa buhay. Hindi yung puro na lang tayo problema, di ba? Minsan kaya naman tayo dumadami, kaya naman po dumadami ang problema natin sa buhay kasi yan, may mga option tayo na hindi natin napapag-isipan ng maayos, na pinipili natin na magkaroon tayo ng problema, di ba? <laughs> Domino effect yan kapag ka may mga bagay ka na pinili na alam mo naman na nagkakaproblema kapag dating ng panahon sa ganun, pinili mo pa rin, di ba? So make sure na lagi mong isipin yung magiging ano ng kinabukasan kung magkakaroon ka ng problema sa ginagawa mo or basta, di ba? And talagang ano lang, talagang kailangan talaga balansehin ng buhay, di ba? <laughs> Mahirap pagka ano, mahirap ang buhay kapag ka hindi ka marunong talaga magbalanse, 'di ba? So, minsan nga sabi nila eh, ano mapapala sa ano daw mapapala sa kakagala? <laughs> Ano mapapala sa ganyan, kaka-ride? Sayang lang daw ang ano, sayang lang daw ang gasolina, sayang lang kung ano-anong sinasabi ng iba. So wala na, ano, labas na tayo dun. <laughs> Labas na kayo dun, di ba? <laughs> Kung ano yung magpapasaya, gawin. Gawin nyo lang kung ano yung magpapasaya sa buhay ninyo. Yan lang kasimple eh, basta wala nakaapakan na tao. Gawin lang ng gawin. Right, so ano pa ba? Ano pa ba mga dapat nating sabihin dito? <laughs> Sabi yung iba naman nagsasabing, minsan nangangamusta sila, kumusta daw ang mga kagaya ko na hindi masyadong pala kaibigan, wala masyadong ano, tawag na ito, wala masyadong tropa. So, nanggaling na kasi ako dun, tapos na ako sa mga ganong era. Nasubukan ko na rin magkaroon ng mga kaibigan, mga tropa, and goods naman, masaya din naman. Ano nga yan, depende sa ano mo, depende sa option mo kung ano yung pipiliin mo. Kung gusto mo sumaya sa isang organisasyon o sa isang grupo, then go ahead. Kung gusto mo naman mag-ano lang, maging ano lang, mag-isa, mapag-isa. Kumbaga independent ka, hindi mo kailangan ng kung sino para sumaya. Go ahead. <laughs> Kanya-kanya lang yan. So nanggaling na rin kasi ako sa mga ganong ano, na ganon din naman, masaya din. Pero kapag ka umiidad na, talaga ang tao, <laughs> hindi ko alam sa lahat ah, kapag umiidad na, parang ano na, parang mas gusto mo na lang ganito, simpleng ano lang, simpleng tahimik, wala kang ano, wala kang masyadong iniisip na kung ano-ano. So mapag-isa, so pumunta sa mga gandang lugar, di ba? Ma-experience yung ganda ng mundo kaysa sa makipagdebate tayo sa mga taong ano, di ba? <laughs> Maiwasan pa natin ng ano, matinding ano problema, di ba? Ganun lang, ganun yung nararamdaman ko for me, ganun yung nararamdaman ko sa buhay. <laughs> Kasi dati, marami rin namang mga kaibigan dyan, pero hanggang ngayon kaibigan ko pa rin sila, tropa. Yun nga lang, may mga asawa na sila. May mga asawa na, may kanya-kanya ng buhay. And ganun talaga, may mga tao na dadaan at lilipas sa ano, sa buhay natin. So kung ano yan dyan, kung sino yan dyan, hanggat kasama pa, hanggat nandyan pa sa iyo, tropa mo, mga kaibigan mo, o girlfriend mo, boyfriend mo, hanggat kayo pa, hanggat nandyan pa, enjoy nyo lang nang enjoy ang bawat oras. Diba? Hindi tayo sigurado kasi sa mga susunod na pangyayari kung hihiwalay sa'yo o nag-iiba ng landas, mas mainam na gumawa kayo ng mga memories, di ba? Mapakaibigan man yan o mga tropa, kailangan lagi may memories, di ba? <laughs> Para in case na wala na, alaala na lang, may mababalikan kang mga alaala, di ba? Ganun lang ang buhay, ganun lang naman yun. So piliin nyo lagi kung ano yung mga bagay na magpapasaya sa inyo ng nasa tama, di ba? <laughs> So mayon, yun lang ang masasabi ko for today's video. And maraming salamat sa mga sumusubaybay palagi sa atin. So ganun lang, enjoy lang ang buhay, enjoy lang lagi. Alright, so ride safe, ride safe, and peace out.